Hey! <laughs>
Gago! Uy! Gago ka!
Ayan na, nandito na kami sa pugad ng ibon. Pugad ng lawin.
Huwag ka magulo!
Pugad ng lawin, guys. Ganda dito, guys.
Magkakisa tayo tabla.
Lord, gabayan niyo po kami sa aming pagbiyahe. Cheng, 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 cheng. <clears throat> Good morning! Good morning! Yes, good morning! Alright, guys. So, time check. 4:31 a.m. Sunday, December 6. Alright. So, guys, ngayon, short ride lang naman tayo, guys. So, bali, pupunta tayo ng Digos Hills sa Doña Remedios Trinidad. Alright. From Malolos, Bulacan. 64 kilometers. Alright. So, tara guys, samahan nyo kami sa Digos Hills. Let's go! So, ayan nga guys, no, bali umalis tayo ng maaga ng konti para yung ano natin, yung pagpunta natin doon, maaga pa, abutan natin yung pagsikat ng araw. Hopefully, <laughs> hopefully abutan natin yung ganong situation, yung pagsikat ng araw, kasi nakita ko sa Facebook, merong ano siya, sea clouds. Yun. So, ano, maabutan namin yun. So, bali, apat na motor kami. Apat na pair. Hopefully, wala namang maging aberya at maging ligtas ang aming biyahe. Biyahe, thank you. Biyahe, biyahe. Tayo natin yung mga kasama natin.
A few inches later.
Ayan na sila, tara na. Nasaan yung kasama nyo?
Ako, kakagising lang.
Awid. Ah, sige, tara. Hi guys! <laughs> Alright, alright. Let's go. O ayan guys, saktong 5 o'clock. Umalis kami dun sa may Santa Rita, sa Guiguinto. Nasa Plaridel na tayo ngayon guys. Going to Bypass Road of Plaridel.
Ay, Roxanne, Roxanne.
Boss, yung papuntang Angat ba?
Ah, pa San Miguel.
Angat ano?
Pa San Miguel. Kahit mag ano na.
Saan ba tayo papunta una?
San Miguel.
Ah, San Miguel ba?
Hindi, San Miguel kasi daanan eh.
San Miguel na mauna?
Oo. Bago DRT. Pag bandang San Miguel, mag ano na lang ako, magmamap na lang ako.
Pero, dapat,
Alright. Napakasarap mag-drive dito sa bypass kasi mabilis yung biyahe. Kaya lang talagang kailangan guys, maging maingat kayo sa pagmamaneho kasi madami dito mga, kung napansin nyo kanina, madami dito mga truck, mga sasakyan na nag-overtake na lang basta-basta. So maging maingat kayo sa ganun kasi dito hindi naman to parang NLEX na merong mga sisita dito kapag may mga ganong overtaking na mali-mali naman sa diskarte. <laughs> Tapos medyo maambon-ambon pa, baka medyo madulas tayo guys, mahirap din. Kaya ingat tayo. Alright. San Rafael. Alright, sana wag umulan, mahaba-haba pa ang biyahe namin. Okay, highway na ulit kami guys. Woo! Papasok na kami ngayon ng San Ildefonso. Gas muna. Pero mamaya na ako. Okay, birahan na ulit. Ciao!
boss, di ba malambot gulong namin?
Di naman, sakto lang.
Bakit ba? Tayo-tayo.
<laughs> Alright, ang daming riders. Daming riders going to, ano ba yan? DRT siguro yan. Kikita-kita tayo mamaya. Wow, ADV. ADV 150. Sana all. Woo, sarap. Sarap mag-ride pag ganito lang yung daan lagi, no? Yung walang traffic. Traffic, traffic. Very relaxing yung ating paligid, guys. Dito pa lang sa biyahe, going DRT, nare-relax na ako. Alright. Paano pa pag nandun na tayo? For sure.
Whoop. Whoop. Nakikita ko na yung mga kabundukan guys. Nararamdaman ko ha. Nararamdaman ko na malapit na tayo. 14 kilometers left. Bira lang ng bira. Oh, alright, up and down na tong ano, daanan natin guys. <laughs> Ito yung nakakamiss sa mga gantong biyahe guys, yung mga curve na daan. Tapos may aso na tatawid. <laughs> Buisit. Yun. Dito natin masusubok yung mga ano natin guys. Wag lang dudulas yung gulong natin. <laughs> Kundi semplang tayo sa mga ginagawa nating banking, banking, banking na yan. Whew! Lamig. Lamig dito guys. Grabe. Alright. Hindi ko makakalimutan itong mga ganitong experience ko sa biyahe sa pagmumotor. Kaya isasama ko to sa ano, vlog natin guys. Kasi mas nag-e-enjoy ako. For example ako kasi, pag nanonood ako ng mga motovlogging, wow! Nice, very nice. Parang sobrang na-enjoy ko yung ano, yung takbuhan and then yung paligid. Talaga the best. Yun talaga yung the best. Kailangan mag-ready na tayo para sa Baguio kasi mas matindi dito yung mga kurbada pagdadaanan natin sa Baguio guys. Woo! Tangina! Alright. Ingat, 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 ingat. Whoop! Nag-overshoot! Nag-overshoot siya! Oy! Picture muna tayo! <laughs> Nakaka-relax. Nasa daan pa lang tayo. Nakaka-relax na eh.
A few inches later.
Ayun nga guys. Nagpicture-picture lang tayo sandali. Tapos umulan na. Medyo umuulan na guys. Sana wag tumuloy.
A few moments later.
Okay, nandito na kami ngayon sa may ano, Barangay Kalawakan. Pero change ano, change destination tayo. Sa may BALISTADA tayo pupunta. Nakita niyo naman yung BALISTADA, di ba? Eh, lagpas daw dito yung registration eh. Saan po ba nagpaparegister? Saan po nagpaparegister?
Dito po.
Ah, doon yung parking.
Opo. Baba po yung angkas.
Ah, baba daw angkas.
Diyan ba? Hello guys, so bali ngayon magpaparegister muna tayo para makaakyat na tayo.
Pangahawakan ko yung sinabi mo ah.
Bali ano na, 180. Tag 180 tayo.
36.4.
Video natin.
Best moment ito eh.
Ano? <laughs> Magkano? <laughs> Let's go! <laughs> Tangina, natuloy din yung balistada namin, hindi na balikstada. Nung nakaraan, balikstada kami umulan eh. <laughs> Huwag na, huwag tayo mag-face mask. Alright, akit na kami ngayon. Konti na lang pala, ito na. Naramdaman na namin lamig. Lakas ng hangin dito. So guys. Whew. Sayang, may sumukong kasama namin dalawa. <laughs> Bumigay ang tuhod. Hindi nakapagbalot. Yung ano, dito guys, yung tambayan ng mga Maya. Ng agila.
Guys.
Gago! Uy! Gago ka! Tado ka! Uy, wag kang magulo!
Putang ina, sakit nung ano ko. Gago kayo, kakatawa ko. Ayan na, nandito na kami sa pugad ng ibon. Lawin.
Wag kang magulo!
Pugad ng lawin, guys. Ganda dito, guys.
Magkakaisa tayo tabla.
Baba na. Baba na, guys. Tapos na ang picturean. Sigurado mapupuno na naman ang Facebook mamaya pagbaba. Tsaka syempre yung YouTube natin mapupuno na naman. Dami na naman tayong video. Sulit ang pagod dito, guys. Grabe. Kahit sumakit yung binti mo, okay lang. Ang daming mga Instagrammable. Ayan ah.
Instagram.
Ay, gumaganon ka pa. Alright. Siguro guys, dun sa mga ano, sa mga pupunta dito, yun, lagi ko pa ring advice. Mas maganda kung pupuntahan nyo to ng maaga. Kung kaya nyo umakyat dito ng mga 6 AM or 5:30, much better. Para hindi nyo salubungin yung init pag akyat nyo. Kasi para talagang malamig hanggang pag-ahon nyo. Pero okay naman kahit na tanghali na. Hindi pa naman totally ganun katanghali. Siguro umakyat kami dito mga 7 past 7 ganun. Tapos medyo may araw na rin kasi. Pero pagdating mo dun sa tok, di naman na siya ganun ka.
Hindi naman siya ganun kainit. Tsaka malakas yung hangin sa taas, malamig yung hangin sa taas. So ayun, kung umabot ka dito sa part na to ng video ko, maraming salamat sa panonood. Siguro dito ko natatapusin tong video na to guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe Kismet Vlogz and hit notification bell button para samahan mo ako by next year. Siguro by this is last ride for 2020. So abangan nyo by January or if ever man na may magkaroon pa ng biglaang lakad this December before end of this year. Samahan nyo sana ako guys. Thank you, thank you. Hit like. And kung may mga suggestion kayo sa vlog ko, feel free to comment guys. Thank you, thank you. Goodbye.